Guys, panoorin natin to. Gumamit siya ng lapis, wire, saka battery. Pailawin niya yan. Gumamit din siya ng baso. Ayan guys, oh, umilaw. Ayos yun guys ah. Tara, gayahin natin kung kaya natin. Let's go!
A few moments later.
Guys, gagayahin natin yung napanood natin sa video. Ang kailangan doon, lapis. Lapis, baso. Ito yung baso. Lagay natin dito. Battery. Lagay natin battery. Meron tayong battery. At wire. Nilagay ko na yung wire dito sa may karton. Pinatayo ko na yung wire para di tayo magtagal. Moment of truth
Please, no! No!
kung totoo nga ba na kayang pailawin yung lapis. Ngayon, yung kailangan natin tanggalin yung nasa loob ng lapis. Ngayon, meron na tayo natanggal dito. Ito, lapis yan guys.
Nice.
Laman ng lapis yan. Ngayon, ilalagay natin dito sa may wire. Tingnan natin kung kayang pailawin guys. Ayan guys. Ngayon, lagay natin tong isang wire sa battery. Itali lang natin ng maayos para di mag-short. Yung isa, mamaya na natin ilalagay pag pailawin na natin. Kasi wala yung switch. Ngayon, ilalagay natin tong baso. Ayan guys. Ngayon, kung umabot kayo sa video na to guys, baka naman pwede makahingi ng suporta, makahingi ng konting like, o maka mag-follow na rin kayo para makagawa tayo ng mga video na tulad nito. Kaya, yun lang guys. Maraming salamat.
<laughs> Yeah, boy.
O ngayon, susubukan na natin. Moment of truth. Kung iilaw nga ba talaga.
What the f***?
Nalaglag pa. Okay. Ito na, susubukan na natin guys. Kung totoo nga ba o hindi. Ito na, ayusin lang natin konting wire pag dinikit natin. Okay. One, two, three. Moment of truth kung iilaw talaga. Ayan guys. Umuusok lang siya guys. Ayan na.
Hindi siya umilaw guys, umusok lang. Isa pa. Ayaw guys, umusok lang oh. Umusok lang. Isa pa, pakatagal natin. Ayun guys, umilaw na.
Sana all.
Ayun na. Ayun na, umilaw nga. Oh guys. Ayun na, nag-apoy pa. <laughs> Patay natin yung ilaw kung okay. Patay natin yung ilaw. Ayan guys. Didikit natin ulit sa battery. Oy! Ilaw ah. Ah. Parang ilaw na siya guys. Oh, ayun na. <laughs> Ayun guys, legit. May ilaw nga. Isa pa. Ayos guys.